What's up mga kapartner? For today's video mga kapartner, ang pag-usapan naman natin ay mga dahilan bakit humihinto yung mga chicken sa kanilang pag-itlog mga kapartner, o di kaya mahina silang mangitlog. So isang dahilan mga kapartner, sa kanyang, ayon sa aking experience, pag lagi silang nauulanan, ganyan mga kapartner, ay humihinto sila mga kapartner sa mangitlog. So dahil siguro mga kapartner, hindi sila prepared sa lamig mga kapartner. Yun, isang dahilan yon mga kapartner. Isa mga kapartner, kung mayroon silang dinadamdam na mga sakit mga kapartner, syempre hihinto silang mangitlog dahil may sakit po sila. Kung may sakit kasi mga chicken mga kapartner ay hindi na makakain yan. Syempre wala nang nutrisyon na papasok sa kanyang katawan mga kapartner. Hindi na rin umiinom yan mga kapartner. Gustong gusto na lang niya ay nagmumukmok na lang po sa isang gilid mga kapartner. Isang dahilan yon mga kapartner. Isa pang dahilan mga kapartner, kung stress lagi yung chicken natin mga kapartner. Ang dahilan minsan may mga predator sa paligid nila mga kapartner. Minsan kinakamot sila ng mga aso, ganyan mga kapartner. O di kaya mga may ahas, ganyan mga kapartner. Siyempre hihina silang mangitlog mga kapartner dahil na-stress po sila mga kapartner. Yun, isa doon. Tapos, isa pa mga kapartner, kung mainit masyado yung kanilang kulungan, ganyan mga kapartner, siyempre hihinto rin sila mga kapartner o hihina rin silang mangitlog. Siyempre kung mainit mga kapartner masyado, hihingalin mga yan, may stress po sila mga kapartner. Dahil hindi naman sila prepared gaano sa sobrang init ng panahon mga kapartner. Gusto nila katamtaman lang mga kapartner. Ganun ang manok kasi mga kapartner. Isa pa mga kapartner, kung bakit mahina yung mga chicken natin na umitlog, dahil sa kanilang pagkain mga kapartner. Minsan, kulang yung nutrients na nakukuha nila sa kanilang pagkain. Yun mga kapartner. Siyempre, kailangan nila yun. Dapat kung layer sila, dapat mataas yung calcium na nakukuha po nila dun sa feeds na ini-intake po nila mga kapartner. Yun mga kapartner. Isa pa mga kapartner na kung bakit mahina yung mga chicken natin na mangitlog o umihinto, dahil sa kanilang kuto minsan mga kapartner. Minsan hindi natin napapansin, hindi natin alam kung anong dahilan mga kapartner. Yun pala, marami na pala silang kuto mga kapartner. Napupuyat kasi yung chicken natin mga kapartner kung marami silang kuto. And then irritable sila, kamot sila ng kamot, ganyan mga kapartner. Siyempre kinakagat sila. Isang dahilan yun mga kapartner. At isa pa mga kapartner, kung kulang tayo ng patubig sa ating mga chicken. Ganyan. Ang manok kasi mga kapartner, lalo na kung mainit, inom po ng inom mga yan mga kapartner. Gustong gusto po talaga nilang umiinom. Kaya kung kulang ka ng tubig mga kapartner, dun na po maubusan talaga. Yun lang naman mga kapartner yung obserbasyon ko at yun ang aking na-experience sa aking mga chicken.
So dapat naisiserve natin yung para sa kanila and then naobserbahan natin sila para hindi na umabot ng mga ganun mga kapartner na case. Kaya mas mabuti mga kapartner kung namomonitor natin sila lagi. Ibig sabihin, nakikita natin sila, nache-check natin yung katawan nila, and then naobserbahan natin sila kung anong dinadamdam po nila mga kapartner. Kasi yung chicken hindi na nakakapagsabi kung ano yung nararamdaman po niyan mga kapartner. Bigla na lang kasi nagpapagilid yan mga kapartner. So yun lang mga kapartner. Maraming salamat pala sa mga nanonood sa atin. And then shout out po sa lahat. Thank you very much po mga kapartner. So yun lang mga kapartner. God bless po.